<laughs> Ay, ayaw. Hi guys! Magandang gabi, Pilipinas! <laughs> Ayun, alam nyo ba, kakagising ko lang. Kasi kaninang umaga, sobrang aga kong nagising for the exam. And then, mahirap yung exam. <laughs> My gosh. Ah, wait lang, pakita ko pala sa inyo. Ang cute nito, oh. Ginawa ko siyang mga used na coupon bond. Ginawa ko siyang, ano ko, note. Paglagyan ng note. Para tipid, di ba? Tapos yung mga background nito, yung mga friendships natin. Ayun, si Nessa. Kasi ito yung mga print ko na picture dati, lalagay ko sana doon sa slam book ko. Kaso, kwan, mm, lalagay ko sana doon, kaso, <sighs> ano ba yan? Ah, pangit yung pagka-print, kaya tinang, hindi ko na tinuloy. Ayan, oh, si Jenny. Ay, si Fiona pala, si Fiona. Oh, ayan. Si Kun pala to, oh. Si, ano, kalimutan ko. By the way, magko-coke lang ako, hindi ako magko-coffee ngayon para healthy. <laughs> Ayun. So, may ano lang ako ngayon, Turkish class. Wala akong Korean kasi holiday sa Korea. For maraming holiday, di ba? Kaya wala tayong pera ngayon. So, drink na tayo ng Coca-Cola. And yung time.